Hello, magandang araw na naman sa ating lahat mga kapighters at welcome back to my YouTube channel. At for today's video mga kapighters, update lang tayo dito sa ating ginagawang trabaho para malaman natin, makikita natin yung mga improvement dito sa ating project, sa ating ginagawa. Bali dito ako sa roof deck mga kapighters. Yan, shout out sa lahat ng mga subscribers at mga supporters ko na walang sawang nagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At shout out din sa lahat ng mga kasama ko dito na nagtulong-tulong para uh, makuha natin yung target kailan natin matatapos to. At sama-sama tayo mga kapighters. Let's go! Yon mga kapighters, unang-una dito tayo sa ating roof deck, uh, roof deck area. Dito mga kapighters, uh, kibali. Tapos na tayo pag-plastering sa ating wall parapet. Inuna dito mga kapighters dahil dito maglagay pa tayo dito ng torch membrane dito sa ating slab, sa ating roof deck. At yung ating parapet wall tapos na rin. Kibali yung mga beam hindi pa dahil uh, dito na lang namin yan plaster yan pag mag-final na tayo pag plaster sa wall dahil may parapet ah, torch membrane pa tayong ilagay dito hanggang dito thirty thirty centimeters yung uh, dito hanggang dito tayo yung torch membrane natin at dito sa ating slab. Si-share ko sa inyo pag mag-install na kami dito or maglagay na kami ng uh, torch membrane waterproofing dito sa ating slab sa ating uh, roof deck. Lagay tayo ng torch membrane. Pagkatapos paglagay ng torch membrane, papatungan pa natin ng uh, solid or eh, tatapingan pa natin para makuha natin yung tamang sloping dito sa ating uh, roof deck slab. Kibali dito sa ating second floor to roof deck. Yan, nakapag-install na kami ng hagdanan dito, nakapagsahig na kami. Ito yung uh, video ko nung una, yung pag-layout namin dito mga kapighters. At ngayon nakapagsahig na kami. Yan. Bali yung ating mga step dyan.
Shout out, Migo! Shout out, shout out! Shout out! Yan yung ating mga kasamahan mga ka-fighters. Uh, kibali dito tayo sa second floor area. Medyo kalat pa yung ating area dito. Dahil hindi pa namin to na clearing. Hindi pa namin tinanggalan yung, yung mga tukod na yan dahil hindi pa umabot sa twenty-eight days. Sa sa ating mixture dito sa ating pagbuhos sa slab at sa ating uh, roof deck slab is three fourth by twenty-eight days, uh, four thousand P S I. Kaya hindi pa nakaabot ng twenty-eight days yan, hindi pa natin tatanggalan ng mga tukod niya. Yan na lang natin tatanggalan pag sumobra na siya sa twenty-eight days or sa thirty days or isang buwan. Uh, bali dito, mayroon na kaming uh, sahig dito sa ating hagdan. Mula dito sa ating second floor papuntang roof deck. Ayun, ito yung sitwasyon muna dito sa ating second floor. Makalat pa. Hindi pa namin ma-clearing. Ayun, pero nabaklas na yung mga sahig sa ating slab at sa ating mga siding sa ating uh, beam. Ayun mga ka-fighters, ito yung mga improvement dito sa ating ginagawa. Dito, dito sa ating ground floor, yan, ground floor to second floor. Tapos na namin paggawa ng hagdan. Yan, ito yung ginawa naming hagdan. Ground floor to second floor. Ito yung second floor natin mga ka-fighters. Yon, dito naman tayo sa ating uh, ground floor mga ka-fighters. Hindi pa kami nakapagbuhos ng S O G natin. Sa kadahilanan, inuna namin pagplaster yung mga wall natin para pagbuhos natin dito, hindi na magkadumi yung ating flooring. Dahil kung mauna ang flooring, tapos magplaster tayo dito, magkadumi-dumi yung ating flooring. Kaya inuna namin pagplaster yan. Ah, ito yung sitwasyon sa ating ground floor. Ibali mamaya-maya mga ka-fighters, ah, ngayon na araw, i-clearing namin yan para makapagbuhos na tayo sunod araw nito. Ibali, ipapantay muna natin yung lupa dyan. I- i-layout na natin yung elevation sa ating uh, flooring sa S O G.
Yan, ito yung sitwasyon dito mga ka-fighters. At dito hindi pa tinanggalan rin ng tukod for sure. Okay mga ka-fighters, ito yung uh, ginagawa namin building. Yon. Ibali, second floor lang yan. Pangatlo yung roof deck. Yan, kibali dito kami naghalo sa baba. Gamit namin is yung aming one bagger mixer. Tapos naglagay kami ng uh, muton. Ayun ang muton, no? Para yan doon magdala sa ating mga halo. Halo blocks. Konti na lang kulang nito mga ka-fighters at ito ay matatapos na. Kibali mga Marso, uh, clear na to. Yan, ito yung ating mga kasamahan. Ito yung buo sa ating ginagawa dito. Kibali dito ang mga helper natin naghahalo. Kibali yung kapal sa ating flooring dito mga ka-fighters, sa ating S O G is fifteen centimeters. Yan, ito yung ating uh, reference. Down tayo dito ng one meter. Top ito sa ating flooring. Ayan. Medyo makalat pa. Ay, kiklearing pa natin yan mamaya. Ayan, ito yung hagdan natin papuntang second floor. Bali, ito yung ginawa namin. Ito yung first step. Kung bibilangin natin riyan sa oro, plata, mata, pumatak to sa oro. First step to dito. Dahil dito yung ating uh, flooring sa ating S O G. First step, kung magsimula tayo sa oro, oro, plata, mata, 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 oro. Yan. Tamang-tama sa oro. Yung oro is masagana, buenas.
Yon, tinapos na nila pagsahig ang ating hagdanan dito. Slab sa ating hagdan mga kapighters. At sinidingan na rin sa ating mga kapighters yung ating hagdanan dito para mailipat natin yung mga uh, step natin dito para tuwid siya. Yung mga guhit na yan, ilipat natin yan dito pag matapos na pagsiding. Yan ang improvement sa ating trabaho mga kapighters. Bubuhusan natin to, isasabay natin ating buhos yan doon sa ating S O G. Itong ating hagdan. Yun mga kapighters, dito naman tayo sa ating roof deck. Yun. Ito lang muna yung update sa ating ginagawa dito. So mga kapighters, ito lang muna yung update sa ating ginagawa dito. Ang uh, target nito na matapos is uh, March. Kailangan sa March tapos na to lahat. Pero kayang-kaya yan, Marso mga kapighters, kayang-kaya tapusin namin ito. Yan, ito lang muna yung uh, improvement sa ating ginagawa at update. Hanggang dito lang muna. Salamat sa ating lahat. At uh, thank you for watching. God bless at bye-bye.